Good morning guys. Yan guys, yung paresan ni Kuya Rex. Ganito lang yung pwesto. Kuya Rex, bigyan mo ko ng mami. Para matikman natin yung mga kumukulong-kulong ano. Kumukulo-kulo pa talaga. Magmamami muna tayo dito kay Kuya Rex. Yan. Yan ang dinudumog. Ang dinudumog ba ito, Kuya Rex?
Oo.
Magkano? Anong araw ang malakas?
Ah, sige pa rin. Walang problema yan.
Anong araw, Kuya Rex, yung malakas?
Araw-araw naman din.
Yan si ate, yung partner niya.
Partner
Yun, no? Napakarami pala yan, Kuya Rex. Napakarami.
si guys.
Yan guys, kain muna tayo. Kumukulo-kulo pa.
Sawa sa Robinson si guys.
Pares muna tayo guys. Para hindi tayo ma-high blood.
Mamaya na Robinson guys.
Kuya Rex.
Mamaya sa Robinson yan si guys.
Hindi, dito na tayo. Ito na yung mami, oh. Mami, kalamansi, sili, kutsara. Ayan na. Ito na yung na-order natin guys. Kakain muna tayo.
Kakanin ka guys.
Oh, syempre Kuya Rex. May kasamang kanin yan.
fifty pesos lang. Murang-mura.
Mami rice?
forty pesos lang.
Yun. Maganda yung kasaing ng kanin mo, Kuya Rex, ha.
Buwagag.
Ikaw ba nagsaing yan?
Oo. Guys, masarap guys pag kulong-kulo.
Uy. Lalagyan natin ng bawang para masarap. Tapos sili. Pampa Pampa ano to, Kuya Rex, na sili?
Chili oil.
Pampa ano?
Pampatigas.
Pampatigas? Yan talaga yung gusto kay Kuya Rex. Sabay kalamansi pigaan, oh.
Aga ni mangulan. Dalawang beses. Bakit?
Lagyan natin ng kunting toyo
Nag-reply siya. Sinabihan niya ako. May may operation na.
para medyo
Kaya kaya bumalik sila. Lahat na sila. May operation sila dun eh.
masarap-sarap.
Marcos. Sabi niya, chat mo na. Ay, text mo na. Tinext ko ulit. Nag-reply naman, okay.
Eh, shoutout mo muna, Kuya Rex, yung mga ano natin dyan.
Oh, ito.
Yung mga customer.
Customer, kain na. Ba? Pampahaba to, pampatigas.
Yan. Mainit.
Sila nag-gripo, pre?
Uy, sira na, Kuya Rex. Nasira na yung tubig. Kumukulo-kulo guys, oh. So, order na tayo kay Kuya Rex.
Pampahaba, pampatigas ng buhay.
Ito na yung na-order natin. Ito lang kayo dito. Dito lang to sa gilid. Gilid lang ng highway. Dumugin nyo na.